Yan mga pre, nakakita ka na ba ng one hundred percent ultra pure water? Karaniwan itong nasa ilalim ng lupa, mga one thousand meters ang lalim. At hindi ito iniinom. Ginagamit ito para sa mga eksperimento at scientificong pananaliksik. Bagamat mas malinis pa ito kaysa sa purified or distilled water, pero hindi ito ligtas inumin. Sa katunayan, pwede pa itong magdulot ng pangangati kapag nadikit sa balat. Sa madaling sabi, ang ultra pure water ay delikado. Noong mga tatlumpung taon na ang nakararaan, nagtago ang Japan ng humigit kumulang fifty thousand tons ng ultra pure water sa isang lalim na one thousand meters. Doon din nila ikinabit ang halos eleven thousand na gintong bumbilyang hugis bola. Pero hindi ito mga idol ordinaryong bumbilya. Ang mga ito ay tinatawag na photomultiplier tubes, mga sensitibong sensor na bahagi ng isang napakalaking detektor na tinatawag na Super Kamiokande. Ang layunin ng Super Kamiokande ay makita ang mga napakahinang presensya ng neutrinos, mga misteryosong partikel na halos walang bigat, halos kasing bilis ng liwanag, at napakahirap ma-detect. Dahil dito, binansagan silang mga ghost particles o mga multo ng kalawakan. Para mahuli ang kanilang halos di madamang signal, inilalagay ng mga siyentipiko ang mga detektor sa ilalim ng lupa upang maharangan ang iba pang ingay o sagabal mula sa kapaligiran. Sa ganitong paraan, mas malinaw nilang napag-aaralan ang mga neutrino at mas nauunawaan ang mga misteryo ng universe.